Kailangan talagang reformahin natin ang sistema sa larangan ng politika, sa larangan ng ekonomiya, sa larangan ng na sosyal. Sa larangan ng politika, ang unang-unang reformang dapat gagawin dyan ay ganito. Dapat gumawa tayo ng panibagong sistema sa pagbigay ng perang pangkampanya sa mga kandidato. Yan ang sanhi kasi ng graft and corruption eh. Pangalawa naman, kung tungkol naman sa larangan ng ekonomiya, kailangan mag-ingat tayo sa tinatawag na globalization or liberalization. Ang ibig sabihin nito na lahat ng mga kumpanyang pandayuhan, hayaan na natin na pumasok sa ating bansa. Kung minsan, gustong-gusto natin dahil kanatin eh, makakabili na tayo ng imported na hindi kasing mahal ng dati. Pero kung ganyan kamura ang benta ng imported, hindi lalaki o hindi lalago ang mga producers nating sarili hanggang sa magiging dependent na lang tayo sa mga imported products.